Wow.
Hello guys, hello everyone. Welcome back to my YouTube channel, Galakwatchera Taiwan Vlog. At tara, samahan niyo ako at tayo'y magpapakintab nitong mga kutsara. Tingnan niyo naman, makintab na. So ito po ay mga lumang-luma na na mga kutsara at mga tinidor ni Lola dito, kasama ng mga, mga bread knife at saka yung mga stainless na mga chopsticks. Kaya dahil hindi tayo busy ngayon, kailangan natin itong... So ang ginawa ko ngayon ay aking nilinis. So para medyo kumintab naman yung ating kutsara, kutsara at saka mga tinidor dahil ako lang naman yung gumagamit dito at saka minsan may mga bisita din naman. Yung mga anak ni Lola ay pumupunta dito para kumain. So para medyo makintab din naman, so ating lilinisin ito dahil matagal ng panahon ito ni kupong-kupong at hindi na nalinis. So kaya guys, siyempre matanda na si Lola, magna ninety na. Kaya si Lola hindi na makapaglinis syempre, kaya nga kung siya nga inialagaan dahil matanda na siya, di ba? So ayan guys, makikintab na siya oh. So titignan natin kung paano. Napakasimple lang po ang gagawin na ito. Ito ay may dalawang ano lang, dalawang ingredients lang or tatlo ng ingredients yung nilagay ko dito. So siguro yung iba ay alam na rin ito, napakasimple lang naman. Dati ko na itong ginagawa sa probinsya. Kaya dito, napag-apply ko dito sa mga lumang gamit ni Lola. O syempre, hindi na rin sila bumibili dito ng mga bago dahil matanda na rin si Lola at wala na masyadong gumagamit. Siguro pagdating ng araw ay ipangtatapon na rin ito. Kaya dahil nandito pa lang ako ngayon, kaya aking nililinis. So tara guys, sasamahan niyo ako kung paano ko ito ginawa. Let's go! So ayan, sa isang kawali o isang pan ay naglagay ako ng tubig. Yung unang ingredients natin ay tubig. Ayan, nilagay ko yung mga kutsara, tinidor, pinaghalo-halo ko na. Ayan siya guys. At saka naglagay din ako dito ng, ayan, naglagay rin ako dito ng tatlong kutsarang baking soda. At saka ayun, yung foil, aluminum foil, ay binilog ko yan ng dalawang piraso at saka nilunod. Ayan, nilaglag ko na rin yung mga chopsticks, yung mga, yung mga stainless na mga chopsticks kasi medyo ma-brown-brown na din kasi wala ngang gumagamit. So, minsan may pumupunta. So, kapag ka minsan may kumakain dito, tulad nga ng birthday ko, may pumunta dito, marami din sila pumunta, kaya kailangan nating pagpalabas ng mga chopsticks. Tsaka mga kutsara, mga tinidor, o diba, tingnan nyo, nagbabrown siya. So, ang ginawa ko ay tinakpan ko lang yan siya at saka nilaga ko siya ng mga almost fifteen minutes lang guys. So, depende, tingnan-tingnan nyo rin. So, ayan na nga, at pagkatapos nito ay aking pinanghuhugasan. Pagka, Sinabon ko rin siya at saka binalawan ng tubig. At pagkatapos ito na nga yung resulta, pinunasan ko ng malinis na mga towel. Ayan, makintab na siya guys. So nakita niyo naman kanina, nagba-brown brown tsaka ang itim. O di ba? Kasi hindi na nga yung pinanggagamit niya sa kapalot na yun sa tabi. Kaya ang ginawa ko, pinaghugasan ko siya. Tingnan mo naman, para na silang mga bago. Ang kikintab na hindi na sila malabo. Hindi katulad ng mga relasyon nila dyan. Mm, malabo na rin sana all. Wala naman talagang forever. Nasali pa yung relasyon dito sa kutsara at mga tinidor. Joke lang. Ayan. O di ba guys? O tingnan mo. Pinakita ko nga sa boss ko kasi pumunta nga yung boss ko ngayong umagang ito. Kaya pinakita ko sa kanya, sabi ko yan, tingnan mo naman, ang kikintab na ng mga kutsara, di ba? Sabi niya, ay, oo nga, ang galing mo naman. Siyempre, tayo pa mga Pilipino, marami tayong mga idea. Di ba? Ito nga, lumang-luma na guys, mga ano na to, lalabo na ito at saka medyo, medyo ano na siya, medyo yupi-yupi na yung mga hawakan ng mga kutsarita, matagal ng panahon. O di ba? So pa, wala namang kalata, wala naman siyang kalawang, kaya sabi kong ganyan, siyempre, ginagamit pa naman, kailangan ko na siyang linisin, yung pakikintabin at saka yung mga bread knife, kasi marami yung mga bread knife, ayan o, kita yung mga bread knife na sinang unang panahon pa ng mga bread knife. Ayan. Kaya maraming salamat kayo sa panunood.
See? Very clear.
Hanggang sa muli. Thank you so much. Bye!